Samantala, sa iba pang balita, hindi namatay sa sampal ng guro ang grade five student na si Francis J. Gumikib sa Antipolo, Rizal. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Lieutenant Colonel Ryan Mangondo o Manongdo, hepe ng Antipolo P N P, na nasawi sa isang rare condition ng bata kung saan nagkabuhol-buhol ang maliliit na kanyang ugat sa utak. Batay sa autopsy, malayo sa pananampal ang dahilan ng pagkamatay ng bata dahil tumagal ng higit apatnapu't walong oras ito. Kumbinsido naman ang Antipolo P N P na may nangyaring pananampal pero sa halip na homicide, ikakasuhan na lamang ng paglabag sa Anti-Child Abuse Law ang guro na si Mirasol Sison.
Unang-una, no, uh, iba yung pananampal is uh, talagang nangyari, no, uh, yung sa aming investigasyon, nakakuha na tayo ng mga statement, no.
Mm. Mm.
Uh, however, uh, ang ipapile po natin na complaint sa kanya ay hindi po homicide kasi nagkalto po na natin na walang connection.
Mm.
So, yung pananampal mismo, uh, uh, violation po ng Section ten ng Republic Act uh, seventy-six ten po yun, yung uh, other acts of neglect,
Oo.
Oo.
abuse, cruelty, and exploitation po. Sa uh, anti-child abuse po ito.
Anti-child abuse, oo.
Ah, doon na doon na papatak. Pero